Hello everyone! Magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Nandito na naman si Malou Delosantos para po magbigay ng opinion. Ah, tungkol po dito kay Kuya Brooks na isang araw nga, di ba, nakapag-live tayo para lang po ay linawin yung pinag-usapan namin ni Kuya Brooks. Ngayon, Kuya Brooks, tukati. <laughs> Ikaw na po um, ang bahala na maka- makapagkumbinsi dito ki, sa mga viewers, lalong-lalo na sa mga fans mo at mga nagsusuporta sa'yo. At sana ikaw na ang magpaliwanag, Kuya Brooks, at siya, ah, gawin mo ang lahat para mapaniwala mo sila, 'di ba? Kasi ako ginawa ko na rin, Kuya Brooks, sa akin, walang problema. Pero sana po ay gawin mo po yung tama at ah, ipakita mo yung sinseridad sa mga viewers mo dahil alam naman natin po mga kapatid ngayon, ah, Kuya Brooks, ah, ang mga viewers ang tatalino nila. At alam nila kung ano talaga yung totoo at alam nila kung talagang nagsasabi ka ng totoo sa kanila o yung ah, sabi nga nila, naghuhugas kamay ka lang. Kaya hindi sila naniniwala sa paliwanag ko nung live ko. Kaya pasensya na Kuya Brooks dahil dapat ikaw dito ay yung magpaliwanag sa kanila dahil eh, ikaw yung talagang hinihintay nila na magpaliwanag, humingi ng pahumanhin kay Kuya Awi, ah, sa pamangkin mo, kay Roel of Malalag. Iyon ang mga nababasa ko sa mga comment na dapat ah, ikaw ang magpaliwanag at ikaw ang humingi ng tawad dito kay Kuya Awi at sa kay Roel of Malalag. Dahil hindi lang daw ilang beses mong ah, ginawa na paulit-ulit mo na daw yan pong ginagawa sa iyong kapatid at pamangkin. Kaya ako dito, Kuya Brooks, ah, masasabi ko lang sa iyo sa, sa atin dalawa, wala pong problema dahil naiintindihan ko po at kahit papaano po ay kilala na kita at napa, ah, ano, kaya kaya lang po ang sabi nila, wag akong padalos-dalos, wag akong magtitiwala basta-basta dahil ah, nakita nila sa live mo, kahit na itago mo na yung live mo, yun ay na, nakuha na Kuya Brooks at napanood na ng karamihan dahil ang sabi mo nga, ah, na-delete mo lang nung isang araw, kaya iyan ay po napanood na nila. Ngayon, ang masasabi ko lang Kuya Brooks, talaga, payo ko lang sa iyo bilang isang kapatid, na sana po ah, unahin natin pakinggan ang side ng ating pamilya.
Kung ano talaga ang katotohanan, ah, na huwag tayo basta-basta maniniwala doon kahit kaibigan natin, kumpare natin, huwag tayo basta-bastang ah, padadala, maniniwala sa anumang kwento niya, di ba? Ang, pan, ang higit sa lahat, ang paniniwalaan natin, ang kapamilya natin, di ba po, Kuya Brooks? Dapat yun po, dahil kahit anong mangyari, ang magkadugo ay magkadugo pa rin. Kaysa sa doon sa ano, sabi nga, ah, ang tubig malabnaw, pero ang dugo ay malapot. <laughs> Yan lang, Kuya Brooks, ako ay ito payo ko lang talaga ito bilang kaibigan dahil nakapag-usap nga tayo ng sin- masinsinan, pero po hindi ko kayang kumbinsihin po ang mga viewers, lalong-lalo na po yung mga viewers mong nagmamahal sa iyo, na sinuportahan ka talaga dahil yun sa, 'di ba, nung nagpa one hundred K ka, sino ang linapitan mo? 'Di ba? Si Roel of Malalag. Kaninong mga viewers 'yan, 'di ba? 'Di ba kay Roel of Malalag ang tumulong sa'yo. Kaya alam nila kung paano sila masaktan po dahil sa mga nakita nila sa mga live mo na parang pinanigan mo talaga dito yung isa, 'di ba? Ah, wag na tayo ditong ano, ito ay sa akin ay nakala, nakaraan na nakaraan na. Pero Kuya Brooks, ikaw na po ang ano, ginawa ko na po ang daang ang kakayahan kong gawin, pero hindi ko sila makukumbinsi talaga, mga kapatid, dahil iisa lang po ang kanilang comment. Alam nyo, hindi sa pambabas. Nagsinasabi na lang nila po yung realidad uh, na, na mga nangyayari po na dapat po tayo mainahon pag dito sa social media, mahinahon tayo, lalong-lalo na po pagdating sa ating pamilya. Ang unang-una nating kakampihan, uh, ang pamilya. Ako po, sa totoo lang, hindi ako basta-bastang kumakampi. Inaalam ko muna kung talagang itong kakampihan natin na totoo talaga, 'di ba? Kasi mahirap po dito sa social media dahil ah, nakikita po nila dahil sila po yung umiikot. Kami po, kagaya ko po na isa po akong ah, reactionist, ah, talaga pong hindi ako makatutok yan dahil po ako ay may trabaho. Busy lagi ako sa trabaho ko na isisingit ko lang, gigising lang po ako ng mga five thirty para po ako makagawa ng reaksyon. Yun po, isinisingit ko lang dahil ako po talaga Ah, busy po. Hindi ko po 'yan matututukan na panoorin kung sino ganyan. Nagkataon lang talaga nung araw na yun, na kararating ko lang po galing dito sa Roma papunta po doon sa bakasyonan, na habang ako'y nasa biyahe, pinanunood ko po yung live mo. Kaya ko, nalaman ko po kung ano po talaga yung mga nangyari, di ba? At, at saka mayroon nagpapadala sa akin ng link. Na sabi, Ate Malu, ah, panoorin mo to dahil ganito, ganyan. Di ako naman po, pag habang ako'y nagtatrabaho, ay pinanonood ko, lalo na po nandoon ako sa dagat, sa bakasyonan, mapapanood ko po yun dahil habang ako nandoon sa kabilang bahay, nanonood dahil walang tao doon, di ba? Pero pag nandyan po yung aking amo, hindi ako pipwedeng manood dahil po ay pinagbabawal niya sa akin dahil ang akala mapapabayaan ko siya, di ba? Ganun. Kasi dapat tayo maintindihan natin po kung ano ang sitwasyon ng ating mga inaalagaan, ganun, dahil yan ay responsibilidad natin. Kaya kung anong pinagbabawal ay kami talaga bawal, di ba? Kaya ako talaga, Kuya Brooks, dito, ang mapapayo ko lang sa'yo ay alamin muna, tutal kamag-anak mo, kapatid mo, pamangkin mo, sana't inalam mo muna bago ka ah, nakialam, bago mo, wag ka basta-basta, Kuya Brooks, pumasok sa problema ng may problema dahil diyan ka na ano, diyan ka nagkakaroon ng talagang hindi maganda. At pangalagaan mo, alalahanin mo ang mga ibang nagsusuporta sa inyo galing sa uh, Kerwel of Malalag, di ba? Alam naman natin yan dahil nung nagpapa, nagpa one hundred kayong dalawa, ay si Ruel yun ang kasama nyo. At si Ruel yun nung umatak sa inyo para magkaroon kayo ng one hundred subscriber. Di ba? Kaya wag natin kakalimutan kung ano po yung mga utang na loob natin sa mga viewers. Dahil ang mga viewers po ang mahalaga sila. Hindi po yung mga sponsor. O sige, nandiyan ang po ang sponsor. Naiintindihan natin, sponsor. Pero po, ang sponsor, pag nanawa yan, ay tatalikuran po kayo. Dahil hindi habang buhay ang sponsor ay nandyan. Dahil may pamilya din po ang mga sponsor. Pasalamat na lang po dahil nandyan po na may nag-sponsor dahil nakikita yung kabutihan natin, di ba? Ganun po yun. Ah, para sa akin, dito, ikaw na Kuya Brooks ang kumbinsi. Ipakita mo sa kanya na talagang sinseridad ka doon sa paghingi mo ng ah, pahumanhin, ah, na nagkamali ka dahil ganyan. Dahil ang sabi nila, paulit-ulit mo na lang daw ginagawa. Tapos ngayon daw maghuhugas kamay ka. <laughs> Iyan, Kuya Brooks talaga, totoo yan talaga, Kuya Brooks. Dapat kung humingi ka ng tawad o nagkamali ka, once, two, three times siguro, Kuya Brooks, ay siguro go, marami na yan na pagkakamali na talagang hindi mo talaga tinatandaan yung mga pagkakamali mong una. Kaya sa ngayon po, Kuya Brooks, kasi kitang-kita naman nila na kung paano mo kinampihan yung isa, di ba? At la, ilinaglag mo naman yung kapatid mo. Doon naman po talaga tayo nagkamali talaga, Kuya Brooks. Ako, sinasabi ko talaga sa iyo na talagang nagkamali ka. Sa atin dalawa, ako walang problema dahil uh, naiintindihan kita na sabi mo nga, content-content lang. Mm. Kaya ako, para sa akin na ito ay sana, Kuya Brooks, ikaw na ang umayos. At uh, higit nga sa lahat, ang sabi nila, humingi nga sa'yo ng tawad ay sa kapatid niya hindi at sa pamangkin niya. Ayun, Kuya Brooks, ang hindi ko alam. Dapat ikaw liwanagin mo uh, kung ano man ang mga nang pagkakamali na sa alam mong nagkamali ka, ay aminin mo at paliwanag mo talaga. Iyan lang po, ay hindi naman po mahirap kausap ang mga viewers na talaga po na sila ay nasaktan lang na nung kayo po ay inaway mo po si Kuya Awe at uh, doon nga nangyari pa po at iwas-iwas na na lang po sa mga isyu at lalong-lalo na po kung tayo ay may problema ang ating mga kaibigan, umi umiwas na lang po tayo. Huwag na tayong makikialam dahil diyan po talaga nagsisimula na ang mga issue, di ba? <clears throat> Kaya sana yun na, ito na lang, Kuya Brooks, ang masasabi ko, huli kong masasabi sa iyo na ikaw na ang bahalang magpaliwanag dahil maiintindihan naman yan. Alam niyo naman po ang mga viewers na <clears throat> marunong po yan magpatawad at unti-unti po yun yung nasaktan sila, unti-unti yan pong mag-ihilom gaya ko po na unti-unti po tayong makaka-move on, di ba? Uh, dahil sa ngayon po, processing po po talaga ang pag-move on ko at uh, medyo, medyo pag naaalala ko, medyo na titense pa ako, medyo na, na nasasaktan pa ako. Pero unti-unti po yan, makakalimutan ko po, di ba? Dahil hindi naman tayo habang buhay na magtatanim ng sama ng loob. Kaya maraming salamat po sa inyo mga kapatid dahil <clears throat> nandiyan kayo lagi na sana maunawaan niyo po na minsan ang tao din po nagkakamali. Hindi naman po talaga ang tao na laging perpekto, na talagang nandyan din po at magkakamali at magkakamali po tayo. At uh, tayo kung humihingi naman sa atin ng tawad o paumanhin ay patawarin naman natin dahil tayo po ay tao rin na marunong din magpatawad, di ba? As, as si Lord nga po ay lahat tayo pinatatawad, di ba? Kaya gano'n na lang po ang gawin natin dito kay Kuya Brooks. Ah, kung maiwasan na natin na wag na lang natin pong ibas at ah, kung talagang medyo nasasaktan pa kayo sa pang mga pangyayari, ay wag na lang tayong mag, ah, magbasa kanya yung eh, mag-comment pa o patawarin na lang natin din mga kapatid dahil tayo din po niyan ang magdadala kung hindi tayo marunong magpatawad. Ganun na lang yun mga kapatid. Kaya ako sa inyong mga viewers, talaga yung respeto ko sa inyo nandyan dahil ah, marunong kayong magtimbang sa bawat isa. Ah, at saka yung naal- pinaalalahanan niyo lagi ako na ako'y wag na basta-basta magtitiwala. Maraming salamat po sa inyong lahat mga viewers na nagmamahal po kay Malou Delos Santos at talaga ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil kayo ay napaka-importante. Yung respeto ko sa inyo talagang nandyan. Kaya marami pong salamat at God bless you. At sa uh, shout out nga kila Kuya Val, suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag at si Rochelle po. Ah, at sa mga ah, love team dito po sa Jan, Danjoy, maraming salamat po. Ah, dahil talagang tuloy-tuloy lang po ang suporta natin kay Joy at kay Kalingap Dan. At na dito po sa Jomcar, thank you so much. Ah, Ed C, thank you so much sa inyong magandang takbo ng love team ninyo. Kaya thank you, thank you talaga sa mga love team na dito po ay talagang nakakatuwa, di ba? Kaya sana tuloy-tuloy lang po ang suporta natin kay Kalingap Rab, di ba? Dahil diyan po kumukuha sila sa kanilang beneficiary at ayan, suportahan din po natin si Eden dahil alam naman natin na si Eden po ay talagang malaki ang pangarap niya na pag nakatapos siya ng nursing ay magsisit sila ng maging ah, doktor. Kaya tingnan mo, pag ang pangarap po ay ginagawa, matutupad mo yan, Eden. Go, go lang. Sana ay ako ay ah, pag nakatapos ka ng nursing at ah, nakatapos ka ng doktor ay buhay pa ako. <laughs> Sana naman po ay humaba pa ang buhay ko dahil hindi natin alam bukas o makalawa ay alam niyo naman po hindi natin po hawak talaga ang buhay natin. Kaya ay go go lang Eden, ang, ang pangarap mo, ah, sana nga ay matupad mo. Malaking bagay po yan para sa pamilya mo at para sa iyo sa kinabukasan mo. Maraming salamat po. Thank you so much. Bye-bye you. We love you. Mwah!